Ciao raga, musta naga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Meron ako tatlong good news sa iyo, Raga. Una, start na nung application para doon sa bagong uh, bonus na five hundred euros. Pangalawa, inaasahan na ngayong uh, December twenty twenty-three ay magsisimula na rin yung application naman para doon sa A D I or yung tinatawag na Assegno di Inclusione. Kailan ga yung inaasahang date na sinabi ni I N P S? Pangatlo, ngayon ding uh, December twenty twenty-three ay start na rin ng pagdating ng rimborso. Ano ga yung rimborso na iyan? Ikaw kaya ay kasama dyan sa makakatanggap ng rimborso na yan? Alamin natin ang detalye, raga. Dopo na sigla, partiamo. Unahin na natin yung rimborso na hinihintay ngayong December twenty twenty-three. Usually kasi ay dumarating ang rimborso na yan tuwing December. Either na may darating na sulat doon sa bahay tapos ay dadalhin nyo sa posta para mai-encash, o kaya naman ay direkta na doon sa I B A N, doon darating ang rimborso. Ang tinutukoy natin na rimborso na yan ay manggagaling mula sa Agenzia delle Entrate ay yung rimborso para sa sette trenta. Linawin lang natin na ang mga makakatanggap ng rimborso galing sa Agenzia delle Entrate dahil doon sa i-final nila na Modelo sette trenta ay kapag ka ang i-final na Modelo sette trenta ay senza sostituto. Generally, yung mga C O L F ay kasama diyan dahil kapag ka sila ay nag-file ng Modelo sette trenta ay uh, babarahan doon yung senza sostituto. Kung ikaw, Raga, ay uh, mayroong ine-expect na rimborso galing diyan sa Modelo sette trenta dahil ang declaration na i-final mo ay senza sostituto, asahan mo na simula ngayong December ay darating na yung uh, rimborso para diyan. Usually ay simula ng mid ng uh, December dumarating yung rimborso. Pero take note ha, dahil kung ang iba, yung uh, rimborso nila ay uh, darating ngayong uh, December fifteen and onwards, maaari din naman na yung iba, yung rimborso nila ay darating pa sa January. Maaari pa nga na umabot hanggang March twenty twenty-four. Yan ay nangyayari kapag ka masyadong malaki yung uh, rimborso. Halimbawa ay lampas ng uh, four thousand euros yun ang kanyang rimborso. Kaya mas matagal ang uh, dating niyan. O kaya naman ay mayroong uh, mali doon sa i-final na Modelo sette trenta at hindi pa tapos na i-verify iyan ni Agenzia delle Entrate. Kaya maigi na matutong mag-check doon sa sito ni Agenzia delle Entrate para makita kung may maliga o wala yung i-final na sette trenta. Dapat kasi kapag may rimborso na hinihintay, makikita doon na in fase di liquidazione na.
Ngayon naman ang pag-uusapan natin, isunod natin na pag-usapan ay yung tungkol naman doon sa pagsisimula ng application para doon sa bagong bonus na five hundred euros. Nag-start ang application niya noon pang December five, twenty twenty-three, alas diyes ng umaga. Tapos, magsasara, matatapos yung application online ngayong January five, twenty twenty-four, alas dos ng hapon. Ang bonus na iyan ay para doon sa mayroong edad na mula eighteen years old hanggang below sixty-five years old. Dapat din mayroong I S E na hindi mas mataas sa nine thousand three hundred sixty euros. Pero kapag ka famiglie numerose, halimbawa ay lima yung members ng uh, nucleo familiare o kaya naman ay single parent, tapos ay mayroong tatlong anak na minors pa, tumataas yung limit ng I S E, nagiging hanggang fifteen thousand euros. Ang tawag sa bonus na iyan, itong bonus five hundred euros na to ay Reddito di Dignità Pugliese. Kaya ang bonus na iyan ay para sa mga taga Puglia. Ang application niyan ay online doon sa sito ni Regione Puglia. Kailangan na mayroong speed para makapag-login. Kung halimbawa na walang speed, pwede na magpatulong doon sa mga C A F o kaya naman ay patronati. Ulitin lang natin ha, i-reiterate natin na ang bagong bonus na iyan na binabanggit natin ngayon na pwedeng applyan hanggang January five, twenty twenty-four ay para sa mga taga Puglia. Bisitahin din yung official website ni Regione Puglia para doon pa sa iba pa ng mga info at para malaman pa yung iba pa ng mga requirements. Last na good news naman na pag-uusapan natin ay uh, regarding naman doon sa pagsisimula, doon sa maagang pagsisimula ng application para naman sa Assegno di Inclusione. Di ka nabanggit na natin ilang beses na doon sa mga nakaraan ng mga vlogs na mawawala na ang Reddito di Cittadinanza o yung tinatawag na R D C, at yan ay mapapalitan naman ng tinatawag na Assegno di Inclusione o A D I, na yan ay magsisimula ngayong January one, twenty twenty-four. Pero gaya ng announcement doon sa isang interview ni Vincenzo Caridi, siya yung uh, Direttore Generale ng I N P S, ay maaga na magsisimula ang application para sa Assegno di Inclusione. Inaasahan na simula ngayong uh, December eighteen, twenty twenty-three ay pwede na mag-apply para sa Assegno di Inclusione bilang kapalit ng R D C. Ang Assegno di Inclusione ay para sa mga pamilya na mayroong at least isang member na either na mayroong disability, na mayroong uh, minorenne, mayroong member na at least sixty years old o kaya naman ay inserito sa isang programa di cura e assistenza ng Servizi Socio-Sanitari. Uulitin lang natin ha para mas malinaw para aga, inaasahan na ngayong uh, December eighteen, twenty twenty-three ay magsisimula na ang application para sa Assegno di Inclusione. Pero hindi pa yan one hundred percent final. Dating gawin Raga, once na mayroong bagong update, mayroong aggiornamento, hayaan mo, babalitaan kita. Kaya nga importante, baka hanggang ngayon ay hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na. I-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos, lagi kang magiging updated. Maging din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking uh, tulong mo sa akin, Raga, kapag ka na-share mo din sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie Raga, alla prossima!
Para doon sa ilang raga na nagtatanong kasi gusto daw nilang magpadala sa Pilipinas, gusto nilang gumamit ng TapTapSend, pero sila ay Bangko Posta, Postepay or Postepay Evolution ang kanilang konto kurente. Pwede ka daw na yun ay gamitin kasi yung iba nagkakaroon ng difficulties. Ang sagot raga, pwede. Kahit na Bangko Posta, Postepay, Postepay Evolution, pwede pa rin yan na gamitin para makapagpadala sa Pilipinas via TapTapSend. Panoorin mo lang yung vlog ko, meron akong ginawa na guide para maayos mo at mai-on mo doon sa app yung trasferimento fondi doon sa Bangko Posta or Postepay app. Pagka nagawa mo yan, makakapagpadala ka na. Sunod na tanong na kailangan sagutin, tinatanong ng iba, kasi kung kailangan daw pa ba na kapag ka nagpadala sa TapTapSend mula ngayong December one hanggang December thirty-one para makasama doon sa papremyo ni Raga Chad ay kailangan pa na mag-submit ng uh, uh, resibo nung uh, pagpapadala nila. Ang sagot Raga ay hindi na. Basta't ang gagawin laang, December one, mula December one hanggang December thirty-one, magpapadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend at least one hundred euros yung minimum dapat na amount na ipapadala. At syempre, dapat na gumamit ng promo code na RagaChad doon sa kanyang first transfer. Either na ngayon pala ang buwan na ito gumamit o kaya naman ay kung dati pa. Basta't gumamit ng RagaChad na promo code kasama. So automatic na yon, makikita na yon sa system at kapag ka narakol na lahat natapos na yung December thirty-one ay gagawin yung uh, raffle draw ni TapTapSend and then mapipili na doon yung mga winners. Kaya hindi na kailangan pa na magsesend, uh, mag-iipon o magsesend pa sa akin ng resibo ng kanilang padala dahil makikita na yan sa system. Okay Raga, sana yan ay naging malinaw sa iyo. So magpadala ka lang, happy sending at good luck. Sana ikaw ay makasama doon sa mga mananalo. Grazie Raga, alla prossima!